Mang Efren, may nahuli po kanina yan. Kaya alam po, nakahulagpos pa. May huli. Tay, ano?
Mga isang kilo mahigit yan.
Ikit po, ikit tay.
Ah, ganyan din yung kanina.
Ayan po. Ay. Yun.
Yun!
Yun, yun, nadali. Oh. Wow. Mga Efren, yan.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Ah, good morning po. Ito po, mga nagki-cream dory po kami. Ito po si si Edward Casabar, tsaka si po si Mang Efren. May nahuli po kanina yan. Kaya alam po, nakahulagpos pa. Kawala pa, sayang po. Tatlong kilo po yun, laki na yun. Sayang po. At kasama rin po natin yung dalubhasa, si Don Robert. Ay, oh! Good morning po, nagki-cream dory po tayo. Malalim po yung tubig, kaya alam po, eh <laughs> medyo alanganin no ang kulay dahil umulan po kagabi. Kaya po ito, samahan niyo po kami, guys. Mga kachamba, sana may machambahan. Ayun po, nag-uumpisa na oh, si Don Robert. Hatak dito, hatak doon. Sige! Gusto mo yan, ha? Kami po, nag bait and wait po kami ng lumpia wrapper. May huli, tatay? Si Tatay Efren may huli. Tay, ano? Huwag niyo, huwag niyo luwagan. Sige pa, tay. Ay, uyaw nga no. Ay, oo.
Laban, lalaban.
Huli po, huli, huli. Sige po, sige. Tay, ano nyo, tay? Ikiri nyo, ikiri nyo, tay. Ikiri nyo. Hayaan nyo tumabi, hayaan nyo. Hayaan nyo tumabi, oh. Bert, baka isuyo nga, Bert.
Ano si Kuya magano? Ikaw magano.
Ikiri nyo, tay. Ikiri nyo po. Sige po, ikid, ikid, tay. Ikid, ikid. Ayan po, ikid.
Ayan na!
Ayan po.
Sana wag.
Mga isang kilo mahigit yan.
Ikid po, ikid, tay.
Ah, ganyan din yung kanina.
Ayan po. Ah, ayan.
Kapit, kapit. Ayos pa rin, di abot eh. Dito, dito, dito. Sige, di na makakawala yan.
Ayun.
Yun!
Yun. Yun, nadali. Uy, laki, laki.
Hawak ko, hawak. Baka pagka sa akin.
Malaki-laki yan.
Yan ang maglulumpia whopper ako.
Ayan. Galing po, tay.
Ganyan kalaki na huli ko kahapon.
Ayan, galing po.
Ay, hindi, malaki ng konti yan.
Ay.
Kanina, ganito rin eh.
Galingan mo talaga ah.
Ayun, nga, nga, Bert, ayun, oh, yun, galing! Nice one!
Direct.
Ay, naku, naku, naku.
Paldo.
Galing, galing ni si Tatay Efren po. Si Tatay Efren ang nakahuli po kagad.
Dali na rin. Kadali na rin isda.
Nakadali po, pangalawa na po sana yan, pangalawa po.
Kasama Pabarlan, ang mga kasama ko. Yan ang
Ayan po, isa na po kagad. Bueno mano po kagad, dalawa na po sana ang bueno mano ni Tatay Efren. Ito po si Tatay Efren, nakadali po kagad. Ayan, uy. Tataas po kagad, Edward. Ayan, galing. Ayan po, ang Creamdory. Dalawa na po yun. Sayang po, yung isa nakawala ko kanina. May na lang oh, dumating oh si Don Robert, dala yung panggancho. Kaya nakuha agad. Sarap po ng isdang yun. <laughs> Galing po ni Tatay Efren, no?
Tapos binabalatan na yun, di ba? Binabalatan. Yung isda na binabalatan.
Ah?
Binabalatan.
Ang alin?
Yan yung isda.
Yung...
Cream dory.
Di, ano yun? Alam mo, explain mo, parang...
Oo nga. Yung, yung yan yung nabibili na ano eh.
Pag inihaw siya, kumiwala yung ano niya.
Oo, yan yung nabibili na pag kumakain ka sa Chinese restaurant, yung ano, yung sweet and sour na isda, yung kulay puti.
Oo. Oo.
Yan yun eh.
Walang, walang gasin tinik yan.
Yan na, oh, kumakagat, oh.
Oo nga, naramdaman ko nga eh.
Oh, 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 oh. Oh. Tuloy mo na.
Naramdaman ko, may kumakagat eh. Ay, sana po magtuloy.
Oh, oh.
Ayan, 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 sige.
Oh.
Malaki to, malaki to, malaki to.
Ano ho, si Don Robert. <laughs> Sumuko. Medyo mainit-init na po, kaya ako ano eh, oh. Hinahasa pa yung pangkalawit.
Dali na.
Wala naman, uuwi na.
Kaya nga.
Ito po yung mga naiwan po, sila Tatay Efren, saka si Edward. Po si Mang Efren, uwi na. May pa to si Mang Efren, boundary na. Oh! Wow! Mang Efren, yan. Harap ko yan. Yan. Yan po, ang huli ni Mang Efren. Yan po. Ilang kilo po kaya to, no? Mga dalawa po. Ayan po, yung mga huli. Galing po, yan. Sige po, mga Efren, ingat po. Saan po ba kayo nauwi?
Yan lang sa inbox.
Ah, sige po. Po, ang paggawa ho ni Mang Efren, yan. Itinali po talaga yung isda ho para walang kawala. Ayan po, oh, yun.
Ano na ako?
Ah, ingat po, ingat. Opo, ingat po. Ayan po ang ginawa.
Kailan lalabas yan? Kailan lalabas yan?
Mamaya po.
Mamaya.
Apo. Mamaya po. Apo. Guys, wala po. Hindi po tayo sinuwerte. Bawi na lang po tayo sa susunod po. Total, araw-araw naman po ito eh. Sige po, maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay. Sa mga bago po natin, mga supporters, thank you, thank you po sa inyo. Sa walang sawa ninyong panonood. Bawi na lang po ako ulit sa susunod. Kaya po hanggang sa muli po. Uwi na po tayo. Mainit na po eh. Bye-bye po. Bye-bye. Gamit natin oh. Uwi na po tayo. Maraming maraming po salamat sa inyo. Thank you po. Kahit wala po tayo nahuli ngayon sa araw na ito. Ang sinuwerte lang ho si Mang Efren. Naka-boundary po siya. Don Robert po, umayaw na rin eh. Sige po, bye-bye po.